Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo Kapitulo lima, versikulo dalawampu't pito hanggang tatlumpu't dalawa. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa kasal at kung paano ito pangangalagaan. Ang unang kalaban ng kasal na sumisira at nagwawasak sa pagmamahalan ay ang kasalanan ng pangangalunya. Ngunit malinaw na sinasabi sa ebanghelyong ito na ang pangangalunya ay hindi nagsisimula sa paggawa ng kasalanan pisikal, pagsama sa isang lalaki o sa isang babae habang ang isang tao ay kasal na. Ang pangangalunya ay nagsisimula sa pagtingin ng may kahalayan sa puso. Ang ibig sabihin, ipinapahayag ng ating Panginoong Hesus, bago mangalunya sa katawan, nangangalunya muna sa puso at isipan. Kaya nga, sinabi ni Hesukristo kung paano mapaglalabanan ito. Kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng pagkakasala, dukitin ito. Mabuti pang mawala ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang katawan na itapon sa impyerno. Ganon din kung ang kamay ang nagiging sanhi ng pagkakasala, putulin. At ganon din ang sinabi ng Panginoon, mabuti pang mawala ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang katawan ang maitapon sa impyerno. Ang mga kasabihang ito ng ating Panginoon ay hindi literal ang pakahulugan. Ang ibig lang sabihin, kung ang pagtingin natin gamit ang ating mata ang nagdadala sa ating kasalanan, sa, sa kasalanan ay ihinto, putulin ang ganong uri ng mahalay na pagtingin upang ipagtanggol ang kasal. Kung ang kamay naman natin ang umaabot sa mga maling ugnayan, maling relasyon na alam nating makapagwawasak ng pagmamahalan ng dalawang taong mag-asawa, putulin ang ganitong mga aksyon at gawain. Kaya nga, binigyang diin ng ating Panginoon sa ebanghelyong ito na kasalanan ang paghihiwalay, sapagkat ang dalawang taong ikinasal ay ikinasal sa Panginoon. Ang ibig sabihin, hindi lamang ang lalaki at ang babae ang ikinakasal. Sa tuwing ang ipinagdiriwang ang sakramento ng kasal, ang lalaki at babae ay ikinakasal sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga ang kasal ay napakahalaga, sapagkat ito ang unang institusyon na itinatag ng Diyos. Kung babasahin natin sa aklat ng Genesis, kailangan niyang lumikha ng lalaki at babae para ipagpatuloy ang buhay sa daigdig. At kung makikita na ba natin sa aklat ng pahayag, ang huling aklat ng Biblia, makikita natin doon na lahat tayo ay tinatawagan sa isang kasalan, kasalan sa Kordero. Sa Lumang Tipan, kung babasahin natin ang mga aklat ng mga propeta, makikita natin doon na inilarawan ang relasyon ng Diyos sa bayang Israel bilang kasal. Ang Diyos ang asawang lalaki at ang Israel ang minamahal na kabiyak na babae. Kaya nga, sa Lumang Tipan, noong ang Israel ay nagmahal ng ibang Diyos, tinawag ito ng mga propeta na pangangalunya. Ang ibig sabihin, ang kasal ng lalaki at babae ay panawagan upang maging tapat sa isa't isa at maging tapat sa pananampalataya sa Diyos. Kahit sa Ebanghelyo, lalo na sa Ebanghelyo ni San Juan, makikita natin na si Jesus ay ipinakilalang ang lalaking ikinakasal o ang lalaking ikakasal sa kanyang asawa. At sabi ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Efeso, si Jesus ay katulad ng lalaking ikinakasal na ibinibigay ang kanyang buhay sa kanyang kabiyak ang simbahan. At lahat tayo, bagamat hindi pa kasal o ang iba sa ating mananampalataya ay kasal na, mayroon ng mga asawa, lahat tayo ay tinatawagan sa isang kasalan. Kasalan ng pakikipagkaisa sa Diyos na lumikha.
Sa mukha ng ating Panginoong Hesukristo ang lalaking mangingibig, ang lalaking nais magpakasal sa ating lahat. Kaya nga para mapagtibay at mapangalagaan ang kasal, mahalaga ang ugnayan natin sa Panginoon. Mahalaga ang katapatan natin sa ating pananampalataya at sa pagsunod sa mga utos ng Diyos. Sa ganitong paraan lamang na maiiwasan at mapaglalabanan ang tukso ng pangangalunya at pagtataksil sa pagmamahalan. Ang isang taong tapat sa Diyos ay isang taong tapat din sa kanyang asawa. Ang isang taong pinagtitibay ang kanyang ugnayan sa Diyos ay isang taong pinapangalagaan ang kanyang kasal. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay para sa mga kapatid natin na tumanggap ng sakramento ng kasal. Nawa ito ay pagtibayin sa tulong ng biyaya ng Panginoon. Gayon din, ang ebanghelyong ito ay para ituon din ang ating mga paningin na isang araw tayong lahat ay inaanyayahan bilang mga kabiyak ng Panginoon sa isang kasalan sa kalangitan, sa kasalan ng Kordero ng Diyos ayon sa aklat ng pahayag. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.